Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Angel Ordinario. Oh, ang mukha ko guys, <laughs> mukhang sabog. Ganito yung mukha ko pagkagigising ko lang. So, andito tayo sa terrace ng kapitbahay namin si tita ko. Naramdaman niyo po ba yung bagyo? Kasi ang lakas po, di ba, yung bagyong Ulysses? Bale, may dumaan na po na rescue. Kunin yung sa baba. Kasi po, um, yung tubig po hanggang dito na po ata nila, oh, sa may tiyan. Grabe kasi itong bagyo na ito. So, yun po. Ito po yung nararanasan namin sa Isabela, Santiago City po. Malakas po yung ulan tsaka hangin. Yung mga dahon po ng mga puno eh, nagsisitanggalan na din po. Tignan niyo po itong puno na to. Oh, wala na pong dahon. Dati po may dahon po yan. So, ito po, nag, nag-boots pa po tayo. Boots. Para hindi tayo maputikan. Diba po? Ayan po, kalakas po ng hangin tsaka mga ulan po. Mas lumalak, mas lumakas pa po yung hangin tsaka ulan po. So, nagpayong ta. Ay, nilipad na yung payong ko. Nagpayong po tayo. Oh. Sobrang puti po nung, la, nung ulap po. Ayan. Ah. Ayun, yung bahay ni, ano, nila Jingjing. Tapos dun po yung sa amin. Bali, umabot din po yung tubig dun sa bahay namin, pero konti lang naman po. Oh, yan po. Tignan nyo po. Sira na din po yan. Oh, yung pinagagawa nila ng hollow block. Pati po yung puno ng kawayan po na medyo nag natumba na po. Yan po. So, naka, nakaganyan tayo para hindi tayo maano. Kung may mga bubong. Wala po. Tignan niyo po dun sa may, sa may, ano po. Sa likod po kasi ng bahay namin, merong ilog na maliit. Yan po, nag-overflow na po siya. Umapaw na po yung tubig. Bali hanggang dun po yan. So, may bahay po dun na yung sa tabi niya po mismo panigurado po eh. Umabot na po dun yung tubig. Yan. Tingnan naman po natin sa banda dito. Kung ano man po yung, yan, kung ano po ang naging sitwasyon niya.
Kawawa tong bahay na to pag lumakas ng hangin. So, nagla- naglalakad po tayo. Medyo hum, humahangin lang naman po. Tapos may kasamang ulan na ano. Tignan niyo po dito sa banda po dito yung bukid po nila. Parang naging hilog na po sa inyo. Malayo po kasi pero hindi niyo makikita. Pero tignan po natin. Yun po. Kung napapansin niyo po yung kulay puti, yun po yung tubig. So po, parang naging ilog na po siya kung titignan niyo po. So, yun po. Si kuya ko po yung panganay po namin. Tumulong po siya na kunin yung mga pinsan ko po dun sa may baha. Kasi yung bahay po nila, talagang umabot na po yung tubig doon. Tsaka, kaya po, pumunta po siya doon para kunin po yung mga ading ko po or pamangkin, mga maliliit po, para ipunta po dito sa amin kasi dito sa amin po, umabot naman po yung tubig pero hindi naman po gaano kataas. Kasi po si mama ko hindi na po makatulog nung alas tres pa po. Hinintay niya po kasi kami magising. So, para matawagan niya kami, para mautusan niya kami na kunin yung mga pamangkin ko dun sa baba. So yun, nakausap namin si mama and natulog na din siya.
A few moments later.